Yung guys, nandito ngayon sa labas ng aking kubo. So dito yung mga pananim ko na kalabasa. At ayun, nalalanta yung kanyang dahon dahil sa sobrang init. Pati yung kanyang bunga ay nalalanta, nalalaglag, hindi siya tumutuloy. So napakaraming bunga sana pero namamatay agad dahil sa sobrang init. At doon nga pa sa kabilang area, doon sa bundok, ay hindi ko na tinuloy yung pagtatanim doon dahil sa wala akong tubig na makuhaan. Dahil yung balon na nilagyan namin doon ng water pump ay wala nang laman, no? Nauubos na, natutuyuan dahil sa sobrang init. Kaya tinigil ko na muna yung pagtatanim at paggagapas doon ng damo kaya dahil sobrang init. At may mga ilan na bungang natira, tinatakpan ko na lang ng dayami para makasilong yung kanyang mga bunga, no? Ayan. So ayan mga bunga ng kalabasa. At kahit anong lagay ko ng pataba dito na abono ay hindi pa rin talaga sapat. Kahit diligan naman ng diligan, hindi pa rin talaga sapat dahil sobrang init talaga. At madaling matuyo yung lupa dito kasi biga to eh. Yung parang bato na lupa, ganito yung mga lupa kasi dito sa amin. So ayan, ilan na lang natirang bunga. Ayan. Ayan. Ito, tikit-tikit sana yung kanyang bunga pero nalalanta talaga, namamatay. Ayun. Kaya ginawa ko ay tinakpan ko ng dayami. Ayan, ito malaki na isa na to. Ito rin, ayan. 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 Para makano, kasi gusto kasi ng bunga ng kalabasa na yan, nasa lilim sila eh. Hindi sila maarawan para tuloy-tuloy yung kanyang paglaki, no. Hindi sila maapektuhan sa init. Ayan. Tulad nito, oh. Ayan oh, patay oh. Ayan, patay. Ayan, napakaraming patay yan dito. Ayan, mga bunga yan. Tuyong-tuyo na. Ayan. So nasasayang. At so naapektuhan talaga dahil sa sobrang init. Ito pang isa oh. Ayan. Patay rin. Wala. Ayan, yung bunga. Ayan pa. Ayan, maliit dito. Meron pa doon. So ayan. So nalalanta siya dahil sa sobrang init talaga. Hindi siya tumutuloy. Ayan oh, mga bunga. So kahit anong lagay ko ng potas dito para mabigyan ng sustansya yung bunga niya ay wala talaga. Dahil sa sobrang init talaga ay lahat ng mga pananim ay naapektuhan, lalo na pag nasa mataas na area, nasa mataas na bundok ay sa sobrang init.
So ayan, hindi kasi nakakatikim ng ano to eh, ng tubig yung mga dahon. Buti sana kung may pang spray ako ng foliar eh, kaso wala akong pang spray. Ayan lang. Maganda sana kung may foliar to eh, pang spray ng foliar para magkaroon naman ng vitamins ng mga dahon. Hindi siya masyadong maapektuhan agad sa init, no. Meron pa doon bunga doon isa oh. Tinakpan ko rin ng dayami. At ayan. So ayun na lang, kung ano na lang yung bungang makukuha dito ay yun na lang yung bunga niyang mapakinabangan. Dahil sa sobrang init talaga ng panahon, lahat ng mga pananim ay naapektuhan na. Ayun.